Ano-ano ho ba yung mga training programs or courses po na ino-offer po ng ah, TESDA Q C? Tama po ba TESDA N C R or TESDA Q C?
Tes- TESDA N C R po, kabuuan ng N C R natin.
Oh.
So, marami po tayong ino-offer.
Okay.
Like for example, yung sa I C T, yung um, ang tawag dito, yung I C T na Information and Communications Technology.
Opo.
Ah, nandyan po yung game development, yung computer systems servicing, yung ating animation, so programming, kasama rin po yan sa ating ino-offer ngayon.
Mm-mm. Ah.
And then we have the uh, automotive and land transportation. So automotive po yan, to automotive servicing.
Mm-mm.
And then driving, meron din tayo niyan, motorcycle and small engine repair. So kailangan po rin natin yan.
Mm-mm.
And the construction, in the field of construction naman po, ito yung mga ito yung mga ano ha, makabagong construction, hindi na yung pokpok-pokpok lang. Ba?
<laughs> Oo.
Pero ito yung mga makabago natin katulad ng sa masonry, carpentry, plumbing, andyan po yan.
Ah.
Tapos yung um, tawag dito, aircon, electric, electrical installation and maintenance. So, yan yung mga ino-offer namin na talagang mga in demand sa lahat ng sa lahat ng ah, parte ng Pilipinas actually. So, we have also the refrigeration and air conditioning repairs.
Mm.
And meron din tayo sa health sector, like yung caregiving, uh, healthcare, and uh, barangay uh, barangay services, uh, barangay servicing, health services. And then we have the tourism sector on um, sa hotel and restaurant naman po ito. Andito yung bread and pastry, yung housekeeping, and cookery. So, at marami pang iba. And we also have the ship, uh, ano tawag dito?
I see. Mm.
Ships catering para naman po sa ating maritime industry.
Oo.
And of course, we have the beauty, uh, beauty sector, which is a uh, uh, tawag dito, beauty care, hairdressing, and fashion design.
Mm.
So, yan po yung ilan sa ating mga ino-offer dito sa N C R.
I see. Ah, iba sa sa pagkakaalam niyo po ba, um, ah, different po ba or iba-iba ho yung ah, ino-offer na kurso sa bawat region sa bansa?
Actually po, halos magkakaparehas lang except that kung ano yung ginagawa po o kailangan ng industry sa bawat lugar, yun po yung ino-offer namin.
Mm.
Meron po kasi kami ngayon na talagang yun ang strategy namin, yung tinatawag nating area-based demand-driven T V E T, na kung saan, ano ba yung kailangan ng area na ito?
Aha. Aha.
Anong, ano-anong industry ang meron sila? At ano ang kailangan nila na, na skills? So, yun po yung ino-offer ng TESDA.